Good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng mga OFW. Kung saang sulok man kayo ngayon naroon, sana'y nasa mabuti po tayong kalagayan at malayo sa kapahamakan. Sa Luzon, Visayas at sa Mindanao na patuloy nga nagsuporta sa ating channel at nanonood, no? So maraming salamat na hindi kayo nagsasawa sa pagmumukha ko. <laughs> So bago sa lahat, intro muna.
JG Beats, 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 Beats.
Tunay na may malasakit sa kapwa, puso niya'y para sa maralita. Hindi na magbabago pa, totoo lagi. Yan si TV Boss, para sa mahihirap siya'y pag-asa.
Ngayon, ituturo ko sa inyo paano harapin ang pamumuhay natin araw-araw. So, dahil bilang isang tao, so, kailangan kong magbigay ng kaalaman ayon sa experience ko na natutunan ko sa pag-start ko ng pagninegosyo. Ang importante ay no, huwag mo nating isipin ang mga masamang nangyari sa buhay natin, yung mga masamang alaala sa atin. No, huwag nating isipin yon yung nakaraan natin na nadadamay yung present natin ngayon dahil sa mga pangit nga nakaraan natin nung mga araw. So, huwag din tayo mag-worry sa future, no? Eh, dapat ay focus po tayo sa present, no? Ang anong present natin, doon lang po tayo focus. Araw-araw sa ginagawa natin, doon po tayo magsasucess, no? Dahil wala po tayong iniisip. Yung goal lang natin ngayon, yung isipin natin na paano po tayo madiretso, no? Kahit anong marinig natin na mga negative, so hindi po natin na turn to positive, hindi po natin papansinin yan. Sa napaka-importante yan, training sa sarili natin. So, training sa mindset natin, sa ating isip, no, na maging malakas ta araw-araw sa ating mga ginagawa. So, may una po akong experience, no? Do not believe in levels, no? Yon. Yung mga level-levels, <laughs> mga level-levels natin, di tayo mag-believe yan. So, tulad yan, doon ka lang sa mahirap ka lang, doon ka po magiging kaibigan sa mga mahirap.
Bawal ka maging kaibigan sa mayaman, no? Dahil yun po yung tinanim natin sa ano, mga katandaan natin, ang mayaman ay para lang sa mayaman. Ang mahirap para lang sa mahirap. So doon tayo nagkakamali dahil yan po ang tinatanim sa isip natin, yung mga magulang natin, mga nakaraan natin, mga pinagdaanan sa buhay natin. Yun ay mali, no? Kaya para sa akin na dapat yung mga success na tao, doon po tayo mag-believe. Huwag po tayo mag, "Ah, kaibigan ko yan, lasinggero. Lasinggero din ako." Hindi ganon. So, kailangan marunong po tayo mo mangarap, no? Mangarap tayo, mag-execute tayo, tapos, yano natin, turuan natin ang sarili natin, no? Na yung mga taong mga successful, yun po yung tularan natin, eh, i-copy natin sila, no? Maging blueprint natin sila, no? Maging tawag yun, mag-duplicate sila sa atin. Yun yun, nilagi natin. Paano gagawin yan, no? So, number two, learn to accept mistake. Paano itong magagawin yun? So, yung mga mali natin gagawin natin sa buhay natin, tao lang man tayo, nagkakamali tayo talaga sa mga desisyon natin, tanggapin natin sa puso natin yon na magpaulit-ulit po tayong magkakamali. Dahil sa pagtanggap natin yan, diyan po tayo natututo na diyan po tayo matatransform ng kabutihan. Kung may mga nagawa po tayong masama sa kapwa natin, sa kapwa-tao natin, so aminin natin, i-learn natin yon, no? At i-correct natin, itama natin hanggang maaga pa. No, yun. So, marunong tayong tumanggap ng pagkakamali. Huwag po tayong hambog, huwag po tayong pride. Palagi po tayong nakaapak sa lupa. Para po mataas, malayo po ang marating natin. Para maabot po natin yung gusto nating abutin, no? Ganun po. So, number three. Number three is stop criticism. So, yung mga magkikritista sa sarili natin, ang baba ng tingin sa sarili natin, di maganda yan. So, ganito ako, hindi ko nag-success, ganito ako, wala pong naawa sa akin, walang tumulong sa akin, sinisisi na natin ang mga papa natin, mga kapatid natin, pamilya natin, pati na presidente ng Pilipinas, sinisi na natin. Tapos, tayo mismo nag-criticism sa ating ano, sarili. Tayo mismo ang gumawa yan. At sa kapwa natin, no? Tao. Huwag po tayong, "Ang pangit mo," i-criticism natin. Ibulong-bulong natin, eh, hindi mo tiningnan yung sarili mo na mas mapangit ka sa pangit yan, tumatawa pa, yan, nagki-criticism, pangit ang ugali, madamot, matakaw, lahat anong mga sinasabi, no, sa ating tao, scammer, budol, no? Ayan, so, masama yan dahil babalik sa ating lahat yung criticism na yan.
So, kung ano pong lumabas sa dila natin, yan po ay mangyayari sa atin. Karma yan eh. Dalawa lang kasing klaseng karma. Good karma, bad karma. So, kung nagagawa tayo ng masama, no, sa kapwa natin, ang mga nakapagsabit na ng criticism, baguhin natin yan. Mas maraming gagawin nating mabuti sa kanya at maniwala ka, good karma pong ang dadapo sa'yo. Ako, alam mo kung bakit? Pag may mga, sa experience ko, may mga nag-criticism sa akin, sinusuklihan ko ng kabutihan, inaayos ko. At nangyari sa akin, ginakarma ako ng good karma. Lagi po ako na maganda yung buhay ko. Dahil po, yung may mga nagki-criticism sa akin, kasi tayo, ang tao nagkakamali tayo. Ina-accept ko yung mali ko kasi tao lang naman ako, nagkakamali ko. Pero inayos ko po agad yan at binigyan ng katugon lahat ng pagkakamali ko. So, ang labas yan, a good karma ang dumating sa akin. So, yun. So, marunong po tayo stop criticism sa kapwa natin, sa sarili natin, kahit sino, lalo na sa Panginoon natin. No? Sabihin mo, masama yan, magsabi nga, walang Panginoon. Bakit mo ako pinabayaan? Kinikriticism natin sa ang Panginoon, lalo nagagalit yan sa atin. Grabe talaga. O, ayan po. So, yun po yung natutunan ko. So, number 4, believe implication, no? Ayan. Nature. Ayan. Beautiful nature. Believe implication, na bulol-bulol. <laughs> Beautiful nature, mountain, yan. Marunong po tayong ma-appreciate natin, no? Ang mga kagubatan, ang bundok, no? Ang ilog, no? Pag makita natin 'yon, mag-thank you ta kay Master nang gumawa sa atin. Yung Panginoon na gumawa sa atin, ganito yung pagdasal, turuan ko kayo ha, para hindi po tayo magkakamali. Panginoon, Master ang universe, Ama, na gumawa sa akin. Ikaw po ang sinisimba ko. Yung ikaw yung gumawa sa akin, ikaw gumawa sa akin tao. Para po, dahil ang God, seloso. At siya po ay nakalagay na sa Bible, siya po ay seloso. Na? So, isa lang dasal yan. Panginoon, ikaw ang gumawa sa akin. Salamat po sa mga nature, wow! Sa mga gubat na binigay mo sa akin, sa mga mountain, sa mga ilog. Wow, napaka spoiled ko tao. Dahil, wow, hinahanda mo na sa akin, may ilog pa. Di ba? May dagat pa. Ay, sa totoo lang, tayo ay pinakaswerteng nilalang na tao. Tayong tao, pinakaswerteng ginawa niya.
Na pinakaswerte dahil pagsilang natin, kumpleto na po tayo. Di ba? May mama, papa na tayo. Mayroon na po tayong suba, ilog. Mayroon na po tayong dagat. May kakahuyan, kagubatan na po, may hangin na po tayo, maraming prutas. Napakaswerte natin. Dahil may mundo na tayong ginawa niya, matuto po tayo. No, believe expectation. Ayan, no? So, believe nature. Beautiful nature. Na love nature. Ayan. Ganun ana, yan. Dapat ganun tayo mga tao. Ha? Tayo, matuto tayo nga magmahal sa nature natin. <laughs> Yan, mulabas na ako pagka-comedy, no? So, mga baguhan sa aking channel, no? Maraming salamat. Sana marami po kayong natutunan dito. Na-inspire talaga kayo ba? Na-inspire ako sa sinasabi ko. So, mga baguhan sa aking channel, please subscribe, pakipindot ang notification bell, yung all, para ma-notify nyo mga bagong upload natin, no? Paki-subscribe din, no, sa ating TV Bosslee Vlogs. Yan, TV Bosslee Channel. Ayan, so sa ating Facebook account, no? Sa ating page, no? TV Angga TV Vlogs, naka ating ilagay dito na, no? At saka sa aking business account, no? Business page. Bosslee, no, Coach Passion Accessories Trading, <laughs> kabulo-bulo. At saka Coach Sportwear. Ayan, so ilalagay ko yung page ko dito at sa aking Instagram at saka sa aking TikTok. Please follow me, no? Yun, so maraming salamat. So, ang nagmamahal, ang iyong lingkod, Coach, laban lang sa buhay.